Ayan guys, tingnan nyo yung wild pigeon. Sarap kumain, no? Yaman, maganda pa ng iba. May brown, may white feather. Ayun, yun pa oh. Dumating pa yung uwak, istorbo. Ayan, oh. Sarap nilang kumain guys, oh. Pati uwak, nagigikain din, ayan oh. Okay pa, hindi sila nagsisidatingan pa guys, oh. Alam na alam kung saan kakain eh. Okay pa oh. Saan galing? Wild pigeon guys. Kumakain na naman sila guys, oh. Kala nila binubuga mo sila guys, oh. Ang dami. Ganda ng kulay brown guys, oh. Ayan. Brrr. Ayan, mag-isa na lang guys, oh. Naiwan na isa. Ayan, thank you for watching.